Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, confirm na confirm na nga na maglalaro sa Denso Airybees itong si Jia Morado, setter ng Creamline. Ito nakakaantig yung video na shinare ni Alyssa Valdez ng pamamaalam niya kay Jia Morado na papunta na ng Japan for 6 months. Hindi lang ako sure. So mawawala si Jia muna sa conference ngayon sa PVL kasi maglalaro siya sa Japan. Ayan, maraming naiyak sa pagyakapan ni Alyssa at ni Jia. Alam naman natin na from Ateneo talaga close na close itong dalawa. Kaya talaga mamimiss ng lahat si Jia Morado ngayong season na to sa Team Creamline kasi nga maglalaro siya sa Japan. Kaya good luck lang kay Jia at alam natin naiyak din si Alyssa at naging umiyak na naman ulit daw si Jia. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.